Mas pinasarap na luto sa pansit canton. Kapag natikman mo ito ay masasarapan ka talaga. Tara, luto tayo. Napakasimple lang ng ating mga ingredients at dahil wala akong nabilhang na breast chicken, ito lang available sa palengke. Mas okay na ito kaysa sa wala. Hindi ko nga pala tinodo ang isang buong carrots kasi napakarami na nito para sa dalawang pirasong pansit canton. Bago ko nga pala ito gayatin ay pinagtitimbang ko muna para makuha ko yung grams nito at makonvert ko sa calories. At ayan, ready na ang ating mga ingredients. Tara, magsimula na tayo sa pagluluto. Inumpisahan ko sa pagpapakulo ng hita ng manok at pagkaluto nito ay hihimayin ko naman siya at syempre yung sabaw nito ay hindi natin itatapon. Sinunod ko namang lutuin ang carrots para madali na lang siya maluto mamaya. After ilang minutes ay hinango ko na nga palang itong carrots para hindi naman siya masyadong malabog at tapos dahil half cook nga itong manok ay sinunod ko na agad itong manok para lutong-luto naman siya bago ko ihulog ang pansit canton. At pagdating sa pinaka-seasoning niya, isa lang ang nilagay ko dahil mas malasa na ito. At dahil wala nga tayong nilagay na mantika, ilalagay na natin yung pinakamantika at toyo nito na kasama sa pansit canton. At inilagay ko na nga pala ang repolyo at napansin ko na sobrang dami pala ng pagkakagayat ko nito kaya hindi ko siya nilahat. After kong halu-haluin ng kaunti ay sinunod ko naman ang pinakuluan kong carrots. Late na nang maisip ko na mas masarap pala ito kung lalagyan mo siya ng atay ng manok. Kayang-kaya pala nito ng tatlo o apat na servings. Para sa isang servings, ang magiging calories nito, meron itong two hundred eleven calories. At dalawa kaming kakain kaya ang magiging servings nito para sa amin ay four hundred twenty-two kada isang servings. So, yun lang. Tara kain. Bye!